Parang masyado masikip, no?
Influencer si Sir. Yan, perfect.
Sakto lang, no? No? eighty-seven, no? Ano to?
Hindi nababagay.
Saudi Gold ba to?
Saudi Gold eighteen K.
eighteen K.
Kasi mas maganda mag-invest ng mabigat para mas malaki ang tubo.
eighty-seven K sa ganito, di ba? Maganda yung ganito kakapal nga, no? Maganda na yung ganito kakapal. Tapos maiksi lang, no? Ayan.
Perfect.
No? Yan, maganda na yung ganito kakapal, men. Ah, humahabol. Kaya pala, humahabol sila. Kaya humabol din tayo. Nakikihabol din kami kasi tataas na yung presyo ng value ng gold. Uso rin ba rito yung mga bomba-bomba?
Ay, hindi sir, hindi kami dudumugin kung kami nagsisinungaling.
Mas okay ito mag-invest ng ganito kasi kapag nag-invest ka ng mga ganito, pwede anytime, pwede mo isanla, magkakapera ka agad. Yo, what's up sa inyo mga pangs? Kamusta kayo? Sa maganda at masayang araw na naman ang pagsasamahan natin ngayon. Panibagong araw, panibagong video today. Dito kami ngayon sa may, may Recto ba to? Dahil meron kami pupuntahan dito, bilihan ng gold. And titingin kami dito kung magkakanvas kami. Mag-invest. Ang budget natin ngayon is mga nasa at least... Sige, mamaya na lang. <laughs> Papunta sa may, ano yung Kapitan Pepe, no? Uy, hotcake, oh. May mga masarap na hotcake. Mainit. Hindi lang, kain lang ka saglit na talab. Kaya magkano hotcake? Tatlo bente. Mga legendary yan eh. Mga ganyang hotcake. And doon tayo pupunta mga pang, so, sa may Kapitan Pepe. Yun, oh, sinawsaw sa sugar, oh. Uy, sira ang diet. Sira ang diet. At andito na tayo ngayon sa Kapitan Pepe. Titingin tayo kung may ilang grams. At ilang grams per grams po sa inyo? five seven po. five seven.
Ah, kasi, ah, malaki. Iba-ibang size pala siya.
Ate, ilang per grams po sa inyo? Per grams po.
Five seven, five seven.
five seven to five seven fifty. Ate, ilang per grams po sa inyo?
Five seven po.
five seven. Puro five seven, oh. So, not bad. Bilihan ng gold. Bibili namin ngayon kwintas lang, kwintas. Hanap tayo ng pang-budget lang natin dito. Pasok lang sa budget natin. Mga, mga bracelet to. That kwintas eh. Ang dami din pala talaga dito. Ang dami eh. Hirap makapili, love, no? Ito yung mga ganitong pendant to. Ay, yung, pen-, yung sinasabi mo, love, parang malabo ata yun, no? Ito yung mga love, oh, yun. Gusto ko rin magkaroon ng ganito. Magkano yung ganito? nine point eight yung ano. Solid yung ganyan, no? Grabe, ang hirap pala mamili dito, no? Ang daming tao. Ano ba yung gusto mo, love, na ano? Kuya, ate, ano ba sabihin ng may mga number na yan? Eh, yung grams mismo niya?
Opo. Tsaka yung size niya.
Yung nine point eight grams, okay.
Ah.
Ah, ganun pala siya, love. Kaya may grams.
Yung nakalagay na may parang ano, kunyari yan, twenty-two inches niyo po yan.
Okay. Nice. Ganun pala siya. Gano'n ba kanipis lang yung sa'yo, love? Basta ako necklace lang yung bala kong bilhin. Pakabili mo na pala ako niyan.
Daming gold, man. Feeling ko doon sa mga maraming maraming tao, ibig sabihin medyo okay doon, no? Dito sa banda rito, eh walang ganong pupunta.
Sa tao.
Ha?
Hindi sa tao yun.
Ah, di, di ba sa tao yun?
Siyempre, parang three minutes lang yan kung saan nagka-trending.
Ah, sa bagay.
Pero lahat naman yun, mahal.
Ito kasi, yung size niya, ang dami niya, ang haba na ito. fifty-six years old ring. Ito, ano tanda na nun, no? Mas matanda pa sa matanda, eh, no? Yung iba naka-plastic, no? Basta gusto ko lang love, yung sakto lang siya sa akin. Yung sa'yo ba, gaano ba kanipis yung sa'yo? Ah.
Yung parang ganyan, no? Yung parang ganyan, pwede na yan, no?
Tingin muna tayo. Man- gaano ba kanipis yung balak mo lang? Magkano yung ganun, yung may arko? Yung may yung arko na yun, magkano yung ganyan? Ah.
Saan yan?
Hindi, yung mismong, yung, eh, hindi, makapal siya love eh.
Yung chain, ay, ang kapal mo.
Oo nga eh.
Pwede naman palitan.
Mahaba pala siya, no? Ilang inches yan? twenty, ang haba nga. twenty-four pa nga, di ba? Ang haba na nun. Yan. Ilang grams yung ganyan? two point something yan. Magkano yung ganun?
two point one yun.
two point one?
eleven eight.
eleven eight.
Wala pa, ma'am. Para
Tingnan mo nga. Ito siya, oh. Okay lang ba yung sinushoot ko lang siya ng video? Okay. Yan, love, ganyan kanipis. Magpe-pendant ka ba dyan? O ay, hindi ka muna. Sa akin kasi, parang ayoko muna mag-pendant. Pati nga ako nun. Pati nga po ako na mayroon kayong ano.
Ano sir, sa baba, pili.
Ito, ito, ito. Ilang gram, ilang grams to? Ito, to, to, to. Yung ganito, ito, to. Eh, hindi, sumunod po. Isa, sumunod pa, sumunod pa. Isa, isa pa, yung isa. Yan. Magka ilang grams yan? Po?
fifteen?
fifteen?
fifteen point four.
Ah, magkano yung ganyan?
eighty-seven.
eighty-seven, no? Sarap niya, no?
Piso.
Hindi nga ako, hawak nga ako.
Suotin mo, suotin mo.
Love, sukatin ko nga, love. Love, video mo nga ako. Mga ganito. Kaso mag-withdraw pa ako, no? Parang masyado masikip, no?
Influencer si sir. Yan, perfect.
Sakto lang, no? No? eighty-seven, no? Kaya siya. Parang malaganda rin naman siya i-invest, eh.
Opo. five
Ilang grams ba ngayon per grams?
five six nine ko lang ang binigay. Kababa.
So, ibig sabihin, mas mura ka dito, madam.
Siyempre, kahit lubog ka.
Ganito ba kakapal, love? Or kailangan mas manipis pa dito?
Yan ang perfect na yan sa'yo. Pag manipis, hindi na babagay.
Ano to? Saudi gold ba to?
Saudi Gold eighteen K.
eighteen K.
Kasi mas maganda mag-invest ng mabigat para mas malaki ang tubo.
Budget ko lang sana, ano eh.
Budget mo yan.
eighty-seven K sa ganito, di ba? Maganda yung ganito kakapal nga, no? Gusto ko lang, binabudget ko lang kasi fifty K eh.
Meron akong, meron akong fourteen gram.
Pati nga ako.
Ah, hindi dyan, sir. Doon ka sa kabila.
seventy-nine.
Mauuna.
fourteen?
No, ito, ito, ito.
Ito naman. Ito, mag seventy-nine to.
seventy-nine one. Kunti lang difference. fourteen, fifteen point
Ganito ako pa, love. Kasi kukuhanan ko rin siya eh.
Pwede niya na.
Yung kanina, yung ganong ganina pinakita niya, yung kanina pinakita niya, ganong, ganong kabigat, o dagdagan pa doon. Magkano ba yung bad, binabudget niyo sana sa ganon? Kaso mag-ano ako, maglalabas ako ng ano. At pala nagdala ako ng cash, no?
Pwedeng bank transfer.
Yung ganong kanina pinakita nyo, di kanina yung nandito kinuha nyo kanina, or oh, two point one, or ganong, ka ganong kanipis lang muna, or gusto mo dagdagan pa doon. So ate mo muna, gusto mo na yung may pendant? Ano yung pendant?
Lalagyan natin ng pendant, ma'am.
Ah, sige, yung ganun, tapos may pendant ka. Yan, sige, pili mo siya. Sige, ikaw muna, love. Ayan, dito tayo. Anong, pang anong pangalan nyo, ate?
J B Jewelry.
Ano na?
J B Jewelry Shop.
J B?
Opo, J B.
Ito, J B Jewelry Shop.
Yan.
Yung pendant, masa magkano yan?
Try mo lang muna.
Sige, try mo muna, love.
Bago natin try.
Pendant?
Maganda rin yung ganun.
Ah, sige, papalitan natin.
Ito yung katabi ng heart na malaki.
Yung ano? Yung katabi ng heart daw.
Ito po. Ito, to, to.
Yung heart na malaki?
Hindi, yan.
Yan. Sige nga, tingnan natin yan. Yung ganyan.
Lightweight lang yan, boss.
point nine lang yung ano, tapos two point two yung chain.
Sige, sige.
Isa pa po,
Sukati mo siya. Ayan. Sukati mo kung okay sa'yo yan. Ayan, pwede sa'yo, love.
tapos kay rin makapal para perfect.
Pero real good naman to.
Yes! Walang halong chemical.
Yan, love, oh. Hey.
Perfect!
Magkano yan? Magkano na yan?
Estimate lang.
Sige.
Estimate.
Sige, sige.
seventeen five.
Maaga ka kaya, maaga kaya yata ngayon ah.
seventeen five yan, love. seventeen five.
Oo, hindi na.
Ito, kasama na to, ma'am.
Yes, ma'am. Lahat na po. three point one po.
Kasama.
Estimate.
Ilan, ilang grams yan? Ilang grams?
three point two.
three point one lahat, total niyan. Meron ba kayong ano, timbangan yan para sa ano?
Meron.
Sige, papatimbang natin.
Picturean mo pwede rin.
Ayun.
Para mas makita mo.
Yan. Ano, gusto mo na yan, love?
Siyempre, sabi ko lang sa'yo, gusto mo na din.
Sige, sige, sige.
Ito.
Aray ko!
Hindi ka mapapaaray ko dito.
Ba't nilalabas mo na lang yung timbangan? Ah. Ay, wag pala. Maganda na yung ganito kakapal. Tapos maiksi lang, no?
Ayan.
Ayan.
Perfect.
No? Yan, maganda na yung ganito kakapal, men. Kasi kung maglalagay ako dito ng ano, sakto lang.
Pendant.
Ayan.
ten grams.
So, naisipan natin mga pangs na dalawa yung kunin natin para kay Commander tsaka yung para sa akin.
Meron, ma'am. Ari mo alam.
Maganda investment yung gold sa mga interesado rin. Dito tayo pumunta. Ano to? Kapitan Pepe, no?
Kapitan Pepe Building, Santa Cruz.
Kapitan Pepe Building. Daming tao ngayon dito eh. Ayan.
Mahabol sila kasi tataas to.
Ah, humahabol. Kaya pala, humahabol sila. Kaya humabol din tayo. Nakikihabol din kami kasi tataas na yung presyo ng value ng gold. Ilang grams to?
eight point four.
eight point four. So, patimbang din natin.
Yes.
Ito naman talagang legit naman siguro talaga, no?
Yes. Vlog din kami.
Walang halo to.
Bakit ako sa kanya saglit lang?
Nasa vlog na rin kami.
Nasa vlog na rin. Kayo yung vlog. Ito yung gold mga pangs, oh. Hey. So, patimbang nga rin ako nito, madam. Medyo ano lang yung sa kanya. Ito yung pendant, dalawa. Sige, patimbang ako nito, tapos pa-video din. Pakita natin.
Sabagay, may timbangan din ako sa bahay eh. Ayan. Ayan, bibidyoan ni ate. eight point four.
Yan ating may bilog siya dulo.
Tapos,
three point one.
eleven. Yung grams kasi na nakuha natin guys is yung akin is eight point four plus three point two, three point one. So, eleven point five. So, times fifty-six, fifty, six four nine ninety-seven, uh, six four nine hundred seventy-five.
one point one point seven. Meron din kami white gold, diamond.
Baka pwede nga na lang. Mabawasan pa to. Baka pwede nga makibawas ng ano. Makabawasan lang ng konti.
ten one seven.
sixty-four nine.
Para sa rat.
Tanggalin na yung ninety-seven, tapos two, eh, seventy-five, tapos ano ka pa ng point one, five fifty rin.
sixty-four nine. Thank you ah.
Talaga.
<laughs> Thank you.
Papa, thank you ka talaga.
<laughs> Ito yung mga, ito yung mga nambubudol dito. Oh.
Yes, five seven talaga to
Nambubudol dito guys. So balak natin sa susunod, mag-i-invest tayo ng medyo mahal pa dyan.
Oo, mas mabigat. Para perfect.
Kaso baka hindi na ako dito bibili.
Ay.
Aray ko.
Ay.
<laughs>
Wag ka na, wag na discountan.
Yan guys, hindi hex deal yung ganyan ha. Talagang ano tayo, i-send pa natin sa ating GCash. Ito yung total oh. Magkano?
thirty K.
thirty K. So bali ang send ko.
Bali,
Baka meron kayong ano, Q R code na lang.
meron. Per,
B P I saan?
ita-transfer mo ba?
three four nine nine. Ito yun oh.
Baby jewelry, yes.
Okay.
thirty, thirty-four nine.
Ayan ah. thirty four nine pala, sorry.
Ay, talagang kinalimutan pa yung nine hundred ni sir eh.
So, kala ko makakaano pa tayo.
Ay, hindi, hindi na.
Lo, grabe ah.
seventy-five.
Grabe yung seventy-five ah.
Sige, send mo na yan.
Na-claim na natin. Ito yung presyo guys oh. Almost sixty-five K. Ha? Parang maano ako pati sa gold ah. Parang ang laki naman yun.
Yan, hindi. Maganda nga to, Bulgari.
Bulgari no? Bulgaran.
Ang ganda niyan. Fendi.
Talagang gold-gold na tayo, min. Hindi, masyado tayo mayabang na ito. Baka sabihin nila, asinsado tayo sa buhay.
one point three.
one point three magkano?
seven four.
seven four, no? Eh, ang isa naman.
Bulgari.
Uso rin ba rito yung mga bomba-bomba?
Ay, hindi sir, hindi kami dudumugin kung kami nagsisinungaling.
Ayun, yun ang maganda dun.
two point
Di sila dapat magsinungaling.
two point two grams.
two point two grams. Mga ano to ah. Magkano?
sixteen five.
sixteen five? sixteen five.
Yes.
Ganda, no?
Ay, ito mirror.
Ito ba, pagkamala na akong bakla dito.
Grabe naman siya. Ay.
Patanggal ako, te. Hindi ko matanggal, baka masira.
Yan, iyo na to.
Ay tayo dyan, te. Masira ko yun, ha. Ikaw, ate, ikaw.
Sir, feel ko iyo na to. Ayan, ayaw na niya.
Ray ko, ate.
Ayaw na niya, sa'yo na kasi to.
Kung di natanggal yun, kung di natanggal yun, kukunin ko na eh.
We.
Kaso tinanggal niya. Eh di, di ba alam ko ano naman, uh, kung sakaling ano, yun na muna.
Ito na ako.
<laughs> Ate, may sila ate ah. Ayan, nandito tayo ngayon sa may Kapitan Pepe. Okay naman yung nabili namin dito. Medyo malayo lang yung parking. Almost naka sixty-five K rin tayo para sa gold. Mas okay na yun. So, tumataas daw. Tas yung pagkabili namin ngayong araw na to, medyo mataas. Pero it's all good in the hood, man. So, tara, tara, tara. So, sa mga nagbabalak din, naman ang mag-gold, mas okay ito mag-invest ng ganito kasi kapag nag-invest ka ng mga ganito, pwede anytime, pwede mo isanla, magkakapera ka agad, di ba? So maganda to. Hindi lang yan, sa mga susunod pa na video, gagawa ulit pa tayo, baka bumili pa tayo ulit. Tara, ang daming tao dito ngayon, no? Dito guys, is pwede tayo magpaano kung ilang grams. Di, ito sa pawn shop tayo. Magpaano tayo ng grams. Pwede magpaano dyan, magpatimbang, real gold, ng gold. Timbang? Oo. Magkano bayad sa ganun? Sige, sige. Okay. Ah, hindi, ano lang. Ah, pa, ano ko lang siya. Apo, apo. Okay, so yun nga mga pangs. So pauwi na nga tayo. Bumili nga tayo ng gold for investment din yun mga pangs. So marami nagsasabi sa akin before na mag-gold. And ano kasi ako kasi dati is um, hindi ko pa siya trip. Ngayon ko lang siya nagugustuhan. So mali, mali din talaga yung mindset ko before. Pero well, ganun talaga. At least ngayon natututo tayo sa mga pag-i-invest-invest na ganyan. And abangan nyo rin soon, gagawa pa ulit tayo ng video pagdating sa mga gold. So kung nagbabalak din kayo or gusto nyo rin bumili sa pinagbilan ko, mukhang okay naman dun. Nakita nyo naman kung paano sila makipag-entertain sa tao. Hindi sila naiilang kasi hindi sila nakasimangot, di ba? Nabili naman natin is real gold and okay naman, naging good yung transaction. Hindi yun ex deal ah, binili talaga natin yun. So dito tayo bumili sa may Kapitan Pepe, De Pepe. Ayan, dito nadadaanan natin. No? Nagpark lang tayo, medyo mahirap lang dito magpark ng sasakyan. Mas okay dito motor. Pero mas maganda yung mag-invest talaga ng gold. Sobrang mahal na, tapos magtataas pa next next. And nabili lang natin. Mas mababa yun dun ha. Tinanong natin hanggang sa nakuha natin ng mas mababa. So okay naman yung timbang, okay naman yung, okay lahat ng timbang na binili natin. Di nga lang tayo masyado nakahingi ng discount pero well, ganun talaga. Okay lang yun kasi gold naman talaga ang usapan, di naman talaga yung gadgets, di ba? So yun lang, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Magkita kasi sa mga susunod na video. Please like, comment, and subscribe. And drive mo na ako guys.